Ang gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine ay patuloy na lumalala, habang ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin ay nagbabanta ng maaaring paggamit ng kanyang bansa ng nuclear weapons kung ang kanilang soberanya at integridad ng teritoryo ay mapanganib. Samantala, ang Ukraine ay patuloy na nagsasagawa ng mga matinding pag-atake laban sa mga target sa Russia na nagdudulot ng matinding galit at paghahangad ng ganti mula kay Putin. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa na may mga implikasyon sa buong mundo. Ano ang susunod na mangyayari sa gulo na ito? Maaari bang magkaroon ng nuclear war? Paano ito makakaapekto sa relasyon ng Russia at China? Ito ang ating aalamin. Sa loob ng isang linggo, naganap ang isang makasaysayang pag-usad ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, isang hakbang na hindi pa nagagawa ng Russia sa kanilang pagsalakay. Mula nang simulan ang digmaan, ang Ukraine ay nagtagumpay sa pagkuha ng kontrol sa mahigit one thousand square kilometers ng lupa sa Kursk Oblast na nagbigay ng bagong sigla sa kanilang defensive at offensive strategies. Ang pagpasok ng mga puwersang Ukrainian sa Kursk ay nagpapakita na hindi lamang sila nakatuon sa depensa kundi may kakayahan ding magsagawa ng malalakas na atake. Sa kabila ng mga banta ni Putin, ang mga pag-atake ng Ukraine ay nagdulot ng takot at pag-aalala sa Moscow na nagbigay diin sa kanilang kahinaan. Ang mga pagkilos na ito ay nagbigay diin sa pagbabago ng takbo ng digmaan kung saan ang Ukraine ay tila nagiging mas agresibo at nakatuon sa pagbawi ng teritoryo. Paano ito makakaapekto sa hinaharap ng digmaan? Magiging sapat ba ang mga tagumpay na ito upang hikayatin ang mga alyado ng Ukraine na magbigay ng mas maraming suporta? Noong mga unang buwan ng digmaan, nagmamayabang pa ang Russia na kaya nilang paluhurin ang Ukraine sa loob lamang ng ilang araw sa pamamagitan ng pag-atake sa iba't ibang bahagi ng bansa, mapahilaga, timog, kanluran at silangan. Subalit tila hindi umayon para sa Russia ang swerte dahil agad na tinulungan ng mga kaalyado na bansa tulad ng Amerika at mga bansa sa kanluran at ang NATO. Dahil dito, tila parang kinain ng buhay ang Russia sa sarili nitong bitag. Naging malaking parte sa laban ang mga sandata at mga bigay na armas mula sa iba't ibang bansa na nakatulong talaga sa Ukraine para depensahan ang kanilang bansa. Ang mga drone na sumira at umubos sa mga tangke ng Russia at nagpabagal sa takbo ng digmaan. Marami ang nasawi sa hanay ng Ukraine, subalit mas malaki ang pilay na naidulot ng Ukraine sa hanay ng Russia. Dahil sa digmaan na ito, nakita ng mundo ang isang kahinaan ng Russia. Hindi ito ganun ka-superpower tulad ng iniisip ng iba.
Marami kasi ang nagsasabi na kaya nitong tapatan ng Amerika, subalit kung papansinin ang resulta ng nangyayaring digmaan ngayon laban sa Ukraine, masasabi mo na tila may kakulangan pagdating sa suporta ng mga kaalyado ng Russia tulad ng China, North Korea, Iran. Ang relasyon ng Russia at China ay may malaking epekto sa kasalukuyang digmaan sa Ukraine. Mula nang magsimula ang labanan, ang China ay naging matatag na kaalyado ng Russia na nagbigay ng suporta sa kabila ng mga pandaigdigang parusa na ipinataw sa Moscow. Ang kanilang no limits na pakikipagsosyo ay nagbigay daan sa pagtaas ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa na umabot sa record na two hundred forty billion dollars noong twenty twenty-three na nagpapakita ng pag-asa ng Russia sa China bilang pangunahing ekonomiyang katuwang matapos ang pagkawala ng mga merkado sa Europa. Gayunpaman, ang suporta ng China ay may mga limitasyon. Bagamat patuloy na pinapahayag ng Beijing ang kanilang pagkakaibigan, nag-aalangan itong magbigay ng direktang tulong militar sa Russia, natatakot sa mga posibleng parusa mula sa kanluran. Ang pagganap ng militar ng Russia sa Ukraine ay nagdulot ng pag-aalinlangan sa mga lider ng China na nagdudulot ng pangamba sa posibleng pagbabago ng rehimen sa Moscow at ang epekto nito sa kanilang relasyon. Ang North Korea naman ay may patuloy na sigalot sa South Korea at hindi rin maasahan ng Russia sa digmaan nito sa Ukraine parehas sa sitwasyon ng Iran na lumalaban sa kaaway nitong bansa na Israel. Ang pag-atake ng Ukraine sa Russia ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang bansa at teritoryo. Ang mga tagumpay na ito ay maaring magbigay diin sa pagbabago ng takbo ng digmaan, kung saan ang Ukraine ay tila nagiging mas agresibo at nakatuon sa pagbawi ng teritoryo. Maaari bang magpatuloy ang Ukraine sa ganitong landas at makamit ang kanilang mga layunin? Kung mga eksperto ang tatanungin, oo, maaring makamit ng Ukraine ang kanilang layunin na mabawi ang mga sakop ng Russia at maaari pa nga nilang matalo ang Russia. Kung magkataon ito ay magiging kasaysayan sa mundo na maaring magpabago sa takbo ng napakaraming buhay na nasa digmaan. Ang tanong tuloy ng karamihan, paano kung magkaroon ng nuclear war? Ang posibilidad ng pagkakaroon ng nuclear war sa pagitan ng Russia at Ukraine ay isang seryosong issue na patuloy na pinag-uusapan ng mga eksperto. Bagamat may mga pahayag mula sa mga lider ng Russia, kabilang si President Vladimir Putin, na nagmumungkahi ng paggamit ng nuclear weapons bilang banta, ang aktwal na paggamit ng mga ito ay itinuturing na hindi malamang. Maraming analyst ang naniniwala na ang mga banta ng nuclear escalation ay higit na nakatuon sa pag-intimidate sa kanluran at hindi sa tunay na intensyon na gumamit ng nuclear weapons. Sa kabila ng mga pagsasanay na kinasasangkutan ang mga tactical nuclear weapons, ang mga eksperto ay nagtataguyod na ang paggamit ng mga ito sa Ukraine ay walang kabuluhan at magdudulot lamang ng malawakang pagkawasak. Kung sakali man na mangyari ito, tiyak na marami ang mamamatay. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky noong linggo na ang kanilang matapang na paglusob sa rehiyon ng Kursk ng Russia ay naglalayong lumikha ng buffer zone upang maiwasan ang mga karagdagang pag-atake mula sa Moscow. Ito ang unang pagkakataon na malinaw na inilarawan ni Zelensky ang layunin ng operasyon na nagsimula noong Agosto six. Sa mga nakaraang pahayag, binanggit niya na ang layunin ng operasyon ay protektahan ang mga komunidad sa katabing rehiyon ng Sumy mula sa patuloy na pag-atake. Ayon kay Zelensky, ito ang aming pangunahing layunin sa mga depensibong operasyon upang sirain ang mas maraming potensyal ng militar ng Russia hangga't maaari at magsagawa ng malawakang kontraopensibong aksyon. Kabilang dito ang paglikha ng buffer zone sa teritoryo ng agresor, ang aming operasyon sa rehiyon ng Kursk. Kinilala ng mga pro-Kremlin na blogger na ang pagkasira ng unang tulay sa Seym River malapit sa bayan ng Glushkovo ay makakahadlang sa paghahatid ng mga supply sa mga puwersang Ruso kahit na maaari pa ring gumamit ang Moscow ng mga pontoon at mas maliliit na tulay. Noong Biyernes, naglabas si Lieutenant General Mykola Oleshchuk, hepe ng Air Force ng Ukraine, ng video ng isang airstrike na nagputol sa tulay. Sa loob ng dalawang araw, tumama ang mga tropang Ukrainian sa pangalawang tulay sa Russia ayon kay Oleshchuk at Russian Regional Governor Alexei Smirnov. Walang opisyal na nagbigay ng eksaktong lokasyon ng ikalawang pag-atake sa tulay. Ngunit sinabi ng mga channel ng Russian Telegram na ang pangalawang tulay sa ibabaw ng Seym sa nayon ng Zvanoe ay natamaan. Sa kabila ng pagkakaroon ng mas malaking militar at mas maraming resources, ang Russia ay patuloy na nakakaharap ng mga pagkatalo laban sa mas maliit ngunit mas estratehikong puwersang Ukrainian. Ang mga tagumpay ng Ukraine ay bunga ng kanilang mahusay na pagpaplano at paggamit ng asymmetric warfare tactics.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkapanalo ng Ukraine ay ang kanilang kakayahang gumawa ng epektibong plano at counter-offensive laban sa mga puwersang Ruso. Sa halip na direktang harapin ang Russia, ang Ukraine ay nagsagawa ng mga pag-atake sa mga mahihina at hindi inaasahang lugar na nagdudulot ng malaking pinsala sa kalaban. Halimbawa, ang paglusob ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk, Russia noong nakaraang linggo ay isang mahusay na estratehikong hakbang. Sa halip na direktang harapin ang mga tangke at artillery ng Russia, ang mga tropang Ukrainian ay tumungo sa mas malalayong target, tulad ng mga tulay at linya ng supply. Ang pagkasira ng mga tulay sa Seim River ay nagpabagal sa paghahatid ng mga reinforcement at supply sa mga puwersang Ruso na nagdulot ng malaking hadlang sa kanilang operasyon. Bukod dito, ang Ukraine ay nagsagawa rin ng mga cyber attack at information warfare upang labanan ang propaganda ng Russia at makapagpababa ng morale ng kanilang mga sundalo at mamamayan. Ang pagpapalakas ng kanilang online presence at paglalabas ng mga video ng kanilang mga tagumpay ay nakatulong upang mapalaki ang suporta mula sa international community. Ang kombinasyon ng mahusay na pagpaplano, asymmetric warfare tactics, at information campaign ay nagbigay daan sa Ukraine na makalamang sa mas malaking at mas kapangyarihang Russia. Habang patuloy ang digmaan, maaring mas marami pang mga estratehikong pagkapanalo ang makamit ng Ukraine sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng kanilang mahusay na pagpaplano at inobasyon sa paglaban. Sa mga susunod na linggo at buwan, mahalagang bantayan ang mga kaganapan sa rehiyon at ang mga posibleng epekto nito sa pandaigdigang seguridad. Ang digmaan ay hindi lamang isang lokal na isyu, kundi isang pagsubok sa katatagan at pagkakaisa ng mga bansa. Sa huli, ang mga hakbang na ginagawa ng Ukraine at ang suporta mula sa kanilang mga kaalyado ay maaaring magbukas ng bagong kabanata sa kanilang laban para sa kalayaan.